Los Angeles Lakers may pag-asa na makuha si Myles Turner kung gagawin ito ni Rob Pelinka. Pero bago yan, si Stephen Curry nga ay tila ba nasa yugto ng kanyang karera kung saan ang kanyang laro ay hindi na tulad ng nakasanayan natin sa nakalipas na dekada. Sa kanilang laban kontra sa Phoenix Suns kanina, nakita natin ang isa na namang underwhelming na performance mula sa kanya. Dahil sa unang 8 minuto ng laro, halos hindi siya naging factor sa opensa ng Warriors. Isang shot attempt lang at walang rebounds at kahit assists man lang. Sa pagtatapos ng first half, mayroon lamang siyang 2 puntos na siyang nagbigay daan sa tambak na pagkatalo ng Golden State. Maraming fans ang tila nagugulat sa ganitong laro ni Curry, lalo na ang mga sanay makita siyang kumamada ng tres at bumuhat sa kanyang team. Normal lang ang double teams sa isang superstar, ngunit parang hindi na kasing epektibo si Curry sa pagharap sa depensa ngayong season. Sa kabuuan ng laban, nagtala lamang siya ng 14 points, 3 rebounds at 3 assists sa 5 out of 14 shooting sa field, malayong malayo sa kanyang dating dominanteng performances. Dahil dito, naging usap-usapan ang naging pahayag ni Kendrick Perkins sa ESPN. Ayon sa kanya, hindi umano karapat-dapat si Curry na mapabilang sa All-Star Game ngayong season. Sa kabila ng solidong stats na 22.3 points, 4.7 rebounds at 6.3 assists per game, hindi ito kasing impressive ng kanyang dating mga numero. Dagdag pa rito, ang Warriors ay hindi rin consistent sa top 10 ng Western Conference. Maraming fans ang hindi natuwa kay Perkins at tinawag siyang haters ni Curry, ngunit may ilan ding sumang-ayon sa kanya. Dahil may nagsasabi na mas deserving pa nga daw si LaMelo Ball na may mas magandang stats at mas mataas ang team standing pero hindi napasama sa All-Star Game. Samantala, sa mga nagdaang araw, naging usap-usapan sa NBA community ang posibilidad ng isang trade na magdadala kay Myles Turner sa Los Angeles Lakers. Ang Indiana Pacers center ay matagal nang kasama sa trade rumors, ngunit mas lalo itong lumakas matapos lumabas ang balita na ang Lakers ang kasalukuyang frontrunner kung sakaling hindi magkasundo si Turner at ang Pacers sa isang contract extension bago ang trade deadline. Maraming fans at analysts ang nagtatanong kung may chance nga ba ang Lakers na makuha si Turner? Ang sagot nga dyan ay oo, posible nga ito. Ngunit nakasalalay ito sa diskarte ni Rob Pelinka sa paparating na trade deadline. Kung magiging agresibo si Pelinka at handang isama ang kanilang dalawang tradable first round picks, pati na rin si Rui Hachimura sa deal, mas lalaki ang posibilidad na makuha nila si Turner. Subalit kung mag-aalangan sila at pipiliing i-preserve ang kanilang mga assets, maaaring mauwi ito sa parehong sitwasyon kung saan hindi nila nakuha si Walker Kessler noong nag-offer sila sa Jazz, isang pagkakamali na ngayon ay pinagsisisihan ng maraming fans. Isa pang dahilan kung bakit kailangang maging agresibo ng Lakers ay ang kasalukuyang kondisyon ni Anthony Davis, na kasalukuyan na may iniindang injury. Sa kawalan ng isang solidong big man, magiging mahirap para sa team na magdomina sa paint, lalo na sa second half ng season. Ngayong season, nag-a-average si Myles Turner ng 15.6 points, 6.8 rebounds at 2 blocks per game habang may 48% field goal shooting.
Ang kanyang kakayahang magdepensa at magbigay ng floor spacing bilang isang stretch 5 ay magiging malaking tulong para sa Lakers, lalo na kung gusto nilang lumaban sa playoffs. Ngayon, nasa kamay na ng Lakers management kung gaano nila kagustong makuha si Turner. Kung seryoso sila sa pagdadala ng championship caliber talent sa kanilang roster, maaaring ito na ang tamang pagkakataon upang gumawa ng move si Rob Pelinka at gawin ang trade sa lalong madaling panahon.